Isang live-in girlfriend na nagdadalang tao ay isa palang lalake? Yup, wala rin kami masabi nang narinig namin ang kwentong ito. Noong Oktubre, ang 28-year-old na si Wang ay nakilala ang kanyang army doctor girlfriend na si Xiao Qian sa mobile messenger app na WeChat. Mabilis silang nag-click at mabilis na lumipat si Xiao Qian sa apartment ni Wang. Makalipas ang ilang buwan, sinabi ni Xiao Qian kay Wang na siya ay buntis at sila'y magkakaroon ng kambal. Bago sila mag-asawa ay pinakilala pa ni Wang si Xiao Qian sa kanyang mga magulang. Maayos naman ang lahat hanggang sa noong isang buwan. Sinabi ni Xiao Qian na napilitan siya mag-abort dahil siya ay buntis nang hindi pa kinakasal. Nagalit si Wang at nag-away sila. Napansin din ni Wang na may kinakausap na iba si Xiao Qian sa telepono at inakala niyang nanlalalaki ito. Noong isang araw, nadiskubre ni Wang na ayon sa ID ni Xiao Qian, siya ay isang lalaki. Naalala ni Wang na never niya nakitang nakahubad si Xiao Qian at palagi siya naliligo habang wala si Wang sa bahay. At kapag sila'y nagsisex, hindi pinapahawak ni Xiao Qian kay Wang ang kanyang mga private parts. Kinontak ni Wang ang lover ni Xiao Qian at tinanong niya kung alam ba ng lover na lalaki ito. Akala ng lover ay babae si Xiao Qian na inakala niyang buntis kaya hihiwalayan niya ang kanyang asawa. Nagbigay din siya ng pera para makapag-aral sa abroad si Xiao Qian. Nang inaresto siya, inamin ni Xiao Qian na pineke niya ang kanyang pagkabuntis sa pamamagitan ng pagbalot ng cotton pack sa kanyang tiyan. Pero hindi namin magets kung bakit hindi man lang napansin ni Wang na lalaki si Xiao Qian, eh magkatabi silang natutulog gabi-gabi.